Saan ka nahuli, bro?
Sa Santa Cruz, Laguna po.
Santa Cruz?
Laguna po.
Mm. Ano ba nakahuli sa'yo?
LTO po.
Sigurado ka LTO?
Opo.
Paano mo nalaman LTO?
Kasi po naka-uniform po siya ng enforcer po ng LTO.
Naka-uniform ng LTO. LTO ng Laguna.
Opo, ng Pila, Laguna.
Magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid.
Nung nahuli ka ba, naipakita mo itong ORCR?
Ngayon po ay may dumulog sa opisina ni Congressman Bosita, isang rider
Opo, pinakita ko po, sir.
Ano daw ang violation mo?
na nahuli na unregistered vehicle ng isang LTO.
Unregistered na daw po. Gawa po daw dun sa plaka.
Yon. Ang sabi nung enforcer ng LTO, unregistered ka.
Opo.
Dahil ang plaka mo, ang ending ay 7.
7 po.
Ay August na ngayon, di ba?
Opo.
Mm-hmm. Pero dito sa Certificate of Registration mo, 2018.
Opo.
No? October.
Opo.
Oo. Nakita ba, sigurado ka na pinakita mo ito?
Opo, pinakita ko po.
Mukhang hindi nagbabasa yung enforcer ng LTO. Kasi, makikita dito sa official receipt, ang date nitong official receipt mo sa renewal ay October 2022. Ano kita mo?
Opo, sir.
Ito, nababasa mo?
Opo.
Ano nakalagay?
Next renewal po.
Kailan?
20 October 2023.
Oo.
Opo, sir.
Brother Matt, ang problema sa LTO, magulo ang sistema.
Yes, Kong. Eksakto po, Kong.
No?
Yes, Kong.
Mayroong nasa system, meron namang yung sa personnel na sinasabi dapat ganito.
Opo.
Kaya siya hinuli ng LTO enforcer base do sa ending ng plate number niya, 7.
Yes, Kong.
Dapat July.
Yes po.
Di ba?
Yes, Kong.
Eh, anong problema doon?
Yung system.
May kaguluhan ng sistema ng LTO. Bakit kamo? Kung ang pagbabasehan ay plaka, ang sabi, dapat July 2023 ka magre-renew.
July 2023.
Pero may ebidensya siya, sinasabi, doon sa kanyang renewal noong 2022, sinasabi, next renewal date, October 2023.
October po. October 2023.
So, malinaw, no?
Yes, Kong.
Magkano raw ang mumultahan mo?
12,000 po.
12,000 pesos.
Napakalaking halaga, Kong.
So,
Tapos ang sabi po, bukod pa po yung pag-renew ng sa motor ko.
ibig sabihin, kung hindi siya nag-message sa akin,
Magbabayad po siya ng 12,000, Kong. Yes.
magbabayad sila ng 12,000 pesos.
Yes, Kong.
10,000 para sa unregistered vehicle, 2,000 bilang nagmamaneho siya ng hindi rehistradong
Reckless driver. Reckless driving, sir.
sasakyan. Ang problema pa dyan, doon sa Republic Act 10930, pag pumasok ito sa record mo, pag nag-renew ka ng lisensya mo, hindi ka na pwedeng mabigyan ng 10 taon para sa lisensya mo. Okay lang sana kung tama ang pagkahuli sa'yo ng LTO. Wala tayong magagawa, batas yun eh. Eh, ang problema dito, Brother Matt, mali ang huli, magmumulta ng 12,000 pesos, tapos, pag nag-renew siya ng lisensya, hindi siya makaka-avail ng 10 years.
Mali po. 10 years, Kong.
Diba?
Opo.
Oh. Nitong nakaraang, hindi pa natatagalan, Brother Matt,
Yes po, sabihin niya natin, Kong.
yung lumapit sa atin, hinuli ng deputized ng LTO sa NLEX, pinagmulta ng 3,000, sinuspende ng isang taon yung truck driver.
Yes, Kong.
Hindi lang yung truck driver ang naperwisyo, pati buong pamilya niya
Pamilya.
Yes po.
magugutom. Ito ang masakit nito. Mali ang huli ng enforcer ng LTO. Yung deputized sila sa NLEX.
Yes po.
Nitong nakaraan naman, siyempre, mahirap ang buhay. Yung ina ay umiiyak at 12,000 pesos ang mamultahan. Mabuti, may nagpayo na dumulog dito sa ating opisina.
Pumunta po dito.
Ay maswerte din, Brother Matt, natsyempohan tayo. Mali din ang pagkahuli ng
Deputize po ni LTO Biñan.
deputized din ng LTO sa Laguna. Ang mumultahan niya ay magkano?
12,000 <laughs> din ko.
12,000 pesos din. Oh.
Kagaya nga sir, wala naman talaga kaming kukunin ganong kalaking halaga kaya mamumulta.
Biruin mo, gaano kalaki yung 12,000 pesos. Tapos, mabuti ito, Brother Matt.
Yes po.
Siguro, habang nagbubulakbol sa trabaho, nagpe-Facebook,
Panood sa YouTube. <laughs>
Opo.
yung YouTube.
Nakita po.
Nakita niya yung kapareho ng sitwasyon niya. Nag-message sa akin.
Mhm.
Kaya sabi ko, base sa evaluation ko ng papers mo, mali ang huli sa'yo ng LTO.
Yes, Kong. Malinaw na malinaw po.
Oo. Kaya sabi ko, maganda magkausap tayo para maipaliwanag ko sa iyo at masabi ko sa iyo kung ano ang iyong gagawin. No? No. Kaya sa ating mga kababayan po nationwide, napakaraming beses na nating napatunayan. May mga enforcers ang LTO, may mga district officers ang LTO, may mga deputized enforcers ang LTO, may mga deputized na police ang LTO, may mga enforcers ang lokal na pamahalaan, hindi marunong magbasa, hindi marunong magpatupad ng batas. Kaya kung inaakala po ninyo na parang may mali sa pagkahuli sa inyo, lalo pa patungkol sa sinasabing rehistro ng sasakyan, modification ng sasakyan, LED lights ng motorsiklo, sinasabing kolorum, marami. Magkonsulta po kayo sa RSAP dito sa aming opisina. Bukas po ang aming opisina 24 oras araw-araw. Kung tumawag po kayo at napatsyempo na itong aming staff ay may kausap, syempre hindi kayo mae-entertain. Kaunting tiyaga lamang po dahil marami po ang humihingi ng tulong sa atin. Bakit ko po iminumungkahi na <clears throat> tumawag at kumonsulta kayo sa amin? Una, napakalaki ng halaga ng multa. Napakasama na magmumulta kayo na wala naman kayong kasalanan. Ikalawa, may ipinapatupad ang LTO na kapag sa loob ng 5 taon ikaw ay nagkaroon ng violation, sa susunod na renewal ng inyong lisensya, hindi kayo mabibigyan para sa 10 taon. Hindi biro yung usapin na yon. At dagdag ko pa po dito, May ipinatutupad rin ng LTO na ito ay ating aaksyonan. Ano po? Doon sa Republic Act 10930. Hindi nabanggit sa batas, pero naglabas ng implementing rules and regulations ang LTO. Kapag na-reach mo yung demerits na ipinatutupad nila, marirevoke ang inyong lisensya. No? Kaya tiyakin na susunod tayo sa batas. Pangalawa, titiyakin natin tama ang panghuhuli sa inyo. Ano ang napakabigat dito sa aking nabanggit? Pag na-revoke ang inyong lisensya, hindi lamang kayo ang mapiperwisyo, may problema kayo sa hanap buhay ninyo dahil napakahalaga ang ating sasakyan. Lalo na sa Kamaynilaan, buhol-buhol ang trapiko. At pangatlo, kung ang hanap buhay mo ay pagmamaneho, hindi lamang ikaw ang mapeperwisyo, buong pamilya mo. Kaya po ito ay bibigyan natin ng atensyon. Hindi nabanggit sa batas, pero ginawa nila ng implementing rules and regulations na marirevoke ang inyong lisensya. Ito pa ang hindi maganda sa sitwasyon natin. Napakaraming problema natin sa LTO, katulad ng plaka, ilang taon na, hindi pa maibigay-bigay sa atin. Tayo ang bibili, magpapagawa ng plaka, pag madumi, violation. Kapag medyo malabo, violation. Kapag nasira ng kaunti, violation. Kapag yung ating motorsiklo, pinalitan natin ng muffler, sasabihin, modified. Mali yon. No, hindi ko na lang ipaliwanag sa inyo muna ngayon. Pag sinabi nilang <clears throat> maingay ang muffler, wala naman decibel meter, mali yon. Napakadaming problema. Noon, ang sticker, bayad lagi tayo. Hindi naman sila nagbibigay ng sticker. Oh, tapos, maraming beses na nating napatunayan na marami sila na hindi alam ang tamang pagpapatupad ng batas trapiko, partikular ito Republic Act 4136 at iba pa. Sa kabuuan, napakaraming problema na nagpapabigat sa ating buhay, sa mga motorista at sa ating pamilya. Dagdag pa diyan, sa kasalukuyan, may problema tayo. Walang plastic cards ang LTO. No? At Nagkaroon na sila ng nag-award sila sa isang contractor para sa plastic cards, pero may nagreklamo at may sinasabing questionable doon sa nailabas na kontrata. At nakita po ng korte na may katwiran ang nagreklamo, kaya po naglabas ng temporary restraining order. Ibig sabihin po, dahil nga questionable yung nasabing kontrata, wala pang katiyakan kung kailan ulit tayo magkakameron ng plastic cards. Nabanggit ko po ito in relation doon sa IRR na inilabas ng LTO na kapag na-reach natin yung demerits, revoke ang ating lisensya. Masyadong malupit. Masyadong malupit. Napakaraming problema na hindi nila masolusyonan na nagpapahirap sa buhay ng mga motorista at ng kanilang pamilya. Pero sila sobra namang higpit. No? Parang ang lupit. Parang <clears throat> nakikita nila yung mali natin, pero yung napakalaking pagkukulang at kamalian ng kanilang ahensya at ng kanilang mga tauhan, eh parang ganun-ganun na lamang. No? Kaya kailangan po tayo ay magkaisa. Paglilinaw po sa ating mga kababayan, may nagsasabi kaya daw tayo ay gumagawa ng ganitong contents para kumita ng pera, para yumaman. <laughs> Hindi po totoo yan. Ginagawa po natin ito para magsilbing babala sa ating mga kababayan na dapat mapanuri tayo dito sa mga panghuhuli sa atin dahil hindi maganda na tayo ay nagmumulta sa kasalanan na hindi naman natin ginawa at may karampatang mga parusa pa ito, no? Katulad ng suspension at revocation ng lisensya. Nabanggit ko po na hindi totoo sinasabi ng iba na ang habol ko lamang kumita ng pera sa YouTube at sa Facebook. Ang patunay po niyan, kung mapapansin ninyo kung sino-sino ang gumagamit ng aking video. Ang dami po niyan. Pero hindi po natin sila pinagbabawalan. No? Yan po ang patunay na hindi natin ginagawa ito para kumita ng pera sa YouTube at sa Facebook. Gusto lamang po natin proteksyonan at iligtas ang marami nating mga kababayan na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Katulad po nung isang araw, nabanggit ko na yan, Ang LTO may nahuli sa Calapan City, Mindoro. Yung isang kawaawang motorista may kargang lansones sa kanyang van at ibabiyahe sa Maynila. Alas 3 pasado ng hapon, inimpound ng LTO ang van. Andon yung kanyang lansones. At nakipag-ugnayan sa atin yung may-ari ng lansones ng gabi. Kaya nakipag-ugnayan tayo sa LTO chief and sa RD ng Mimaropa. Ang masakit nito, alam na nga na mali ang kanilang trabaho, naantala pa. Halos alas 11 na ng tanghali kinabukasan nang marilis ang van at ang lansones. Samantalang mula Mindoro hanggang Maynila, may kalayuan at ito ay dadaan pa sa dagat. Kaya kumbaga yung magandang presyo ay tiyak na tiyak ang laki ng ibababa ng presyo noon. Hindi po tama na ini-impound ang sasakyan kasama ang perishable goods katulad ng prutas, gulay at isda at iba pa. So yun po ay nabanggit ko para maging babala sa atin na kapag nakikita at nararamdaman ninyo na mali ang ginagawang panghuhuli sa inyo, makipag-ugnayan lamang po sa RSAP. 24/7 po, bukas po ang ating tanggapan. At sa mga nagsusumbong, nakikipag-ugnayan sa amin, maraming salamat po. Katulad nitong kapatid nating taga Laguna, yung kanyang pagsusumbong at pagdulog dito sa ating opisina ay malaking tulong sa atin. Bakit po? Para maiparating natin sa ating mga kababayan at nang sa gano'n naman po, hindi na rin kayo mabiktima. So, yun lamang po ang message ko sa inyo sa ating mga kababayan. And muli, salamat po sa inyong suporta dito sa ating advokasya. Ganito kapatid ang gagawin mo ha. Pupunta ka sa LTO Pila, Laguna. Kailan?
Martes po.
Martes. Ito ang problema, Brother Matt.
Yes, Kong.
Si kapatid hindi manager.
Yun nga po. Gaya na ito.
Ordinaryong manggagawa, absent sa trabaho.
Opo.
No work, no pay.
No pay.
So, mawawalan ka ng sweldo sa araw na yan. Maabala ka. Di ba? Yun ang masama. Tapos, pag nakita ng LTO na mali ang huli sa'yo, kansilado lang ang huli, Hindi paparusahan ang nagkasala at walang babayaran danyo sa'yo.
Yes po.
Kaya sa ating mga kababayan, manalangin po tayo na loobin ng Diyos na suportahan tayo ng House sa pamangunguna po ng aming Speaker, Honorable Representative Martin Romualdez, na sana ay maipasa natin itong ating batas, Fair Traffic Apprehension Act, para mapanagot po ang nagkasala sa panghuhuli sa mga motorista. And syempre po, kailangan ang suporta ng Senado at approval ng ating Pangulo. Ipanalangin po natin yan para maging maingat na ang mga pulis at mga enforcers na humuhuli ng mga motorista. Hindi po natin hinahangad dito na mababy o ma-spoiled ang mga motorista. Ang hangad lamang po natin ay maipatupad ng tama ang batas para sa bawat motorista.
Yes po.
At alam naman po ninyo, kapag mali ang motorista, hindi natin ipinagtatanggol. No po? Yun lamang po ang ating hinahangad. Kaya po, manalangin po tayo, suportahan po natin na sana itong ating batas na Fair Traffic Apprehension Act na ipinanukala ay matapos na ang deliberation sa Kongreso at mailabas na sa Kongreso, makarating sa Senado hanggang sa maaprubahan po ng ating Pangulo. Alam niyo po, sa dami po namin sa Kongreso, kami ay mahigit 300 na congressmen and congresswomen, eh hindi po napakadali ang magpasa ng batas. Ano po? Kaya talagang ipinapanalangin po natin na maging matagumpay po tayo dito. At alam nyo, marami tayong panukalang batas na alam nating makakabuti para sa hanay ng mga motorista at sa inyong pamilya. Pero mapalad na tayo pag may naipasa tayo na isa o dalawang batas. Eh samantalang mahigit isang taon na po tayo ngayon. Ang maganda lamang po dahil sa suporta na inyo ibinigay sa One Rider Party List, una na naidulog po natin sa Secretary ng DILG, Attorney Benjamin Abalos, yung non-confiscation of driver's license kung hindi LTO enforcers o deputized ng LTO.
Deputize po.
At sa kasalukuyan po ay paisa-isa na lamang yung complaint na nagkukumpiska ng lisensya na hindi naman deputized ng LTO. Ito po. Ikalawa, dahil niluklok po ninyo kami sa Kongreso, yung dating talamak na illegal towing, ay halos wala na po kaming natatanggap na reklamo. Yung mga maling panguhuli ng kapulisan at enforcers, hindi na po kasing talamak noong mga nagdaang taon. At yan po ay hindi natin magagawa kung wala ang tulong at suporta ninyo. Yun lamang po at maraming salamat. Mabuhay po tayo. God bless.